For today's video, guys, pupunta ako sa school ng aking anak, guys. Kasi may ano lang ako, guys, may ano, may hatid lang ako, guys. Dadalawin ko din, guys, baka uminom na naman ng malamig na inumin. Kaya pupunta natin, guys. Kaya samahan niyo ako, guys. Let's go. Samahan niyo ako, guys, sa aking lakad ngayon, guys. Pupunta tayo sa school ng aking anak, guys. Ito pala yung daanan ng patungo sa kanilang school, guys. Ayan. Puntahan natin, guys. Dadalawin ko, guys. Baka uminom pa naman ng malamig, guys. Bawal pa naman sa kanya, guys. Kasi may ano siya, uric acid at saka may ano siya, guys, yung pasmo sa puso baga. Ayan. Dito tayo, guys. Ayan. Ito, guys, yung sa elementary, guys. Ito yung paaralan ng elementary, guys. Ayan. Ayan, guys. Yan sa elementary yan, guys. Doon pa, guys, yung sa high school. Malaki kasi yung sa high school, guys. Dadalawin ko yung mga anak ko, guys. Kasi yung anak ko kasi, guys, grade 10 at saka grade 9. Guys, ang dami sibuyas, guys. Yan. Okay, yan, guys, yung sa elementary, guys. Ayan. Doon naman, guys, sa high school. Ayan. Yan sa high school, guys, malalaking building dito yung high school namin, guys. Ayan tayo, guys. Kung saan ka din anong bikay? Ay. Aw. Pangpang mo siguro na diha. Kung ari ko niyang anak, hay ra ni. Ang ano niyang estudyante.
Ari on ako ang bata katong litin. Ako lamang ari-ari on. Ako lamang kuano yung nag-unsa ra. Mo gani ang pwede unog way tarong klase. So, ayan, guys. Pupunta tayo sa school. Ayan guys yung building, guys. Ayan. Ayan guys yung school guys. Dito tayo dadaan, guys. Kasi ito yung daanan nila, guys. Nadalawin ko lang, guys. Step by step, guys. Hanggang saan na ito? Guys. Ayan, guys. Di ba guys, ang ganda ng view. Si Nelson. Nasa ila? Na, kanong na maka dire? Di maka. Ha? Ha? Kay? Kay? Way hangin? Ha? Ay, sige, bye bye. Uli na tata.
Kuya pa naghatag si clearance.
Ipungahan ka? Ha? Ano uli na tata? Ha? Uli na tata.
Nasa ako?
Ha? Ayan guys, oh, ang ganda ng view, guys. Ah, diba guys? Yan. Yan ang school dito, guys. Ha? Yan. Ay, sigpaypay lagi.
Hindi na lang sigpaypay te.
Ha? Unsa?
Hindi mo si ma'am.
Ano din yung ma'am?
Nag-print clearance.
Oh. Kung matagaan gani kang clearance na kami eskwela unsa ha?
Ipungan ka? Maya? Ha? Unsa may kuan mo? Hmm? Unsay kuan mo? Igang?
Oh, ano na nagpahangin. Ganga mga jud.
Igang lagi paningot gani ko. Yan guys, yun na yung classmate nila nga mga gwapa, guys. Ayan guys. Ang ganda ng view, guys. Ayan. Kita niyo yan, guys. Doon sa TV. Ayan guys. Kita niyo yan, guys. Ayan guys. So ayan. Ayan guys. Ay. Ayan guys. Maganda ang view. Ayan. Ayan guys. Kita niyo guys. Ay, lagi si Paypay. Na, kahimos. Ayan. Napakaganda ng view, guys. Ayan guys. Ito yung view ng kanilang school, guys. Ang ganda ng view, guys. Ayan, daming bulaklak, guys. Ayan. Ano, naglain-lain naman ka, te? Ate. Ayan guys, yung ano guys, yung hagdanan nila, guys. Ayan, yung hagdanan nila, guys. Ayan guys. Ayan. Magba-vlog ko. Kasi nandito na ako, guys, kaya itutour ko na lang kayo sa kanilang school. Sa baba guys, may ano din guys, kasi sa kanila guys, second floor. Second floor ang sa kanila, guys. Ayan guys. Kaya itutour ko na lang kayo, guys. Ayan. See? Ayan, may ano din guys, may ano yan guys, may paaralan din yan guys. Ayan. Ayan. So, yung vlog ko, maraming maraming salamat guys sa ano, sa nagsuporta, sa nag-subscribe, sa nanonood ng aking mga vlog. Kahit ganito lang kasimple guys. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat talaga. Hindi maabot ang ganito yung ano ko kung hindi kayo. Kaya maraming maraming salamat. Hanggang sa next vlog ko. Sana hindi kayo magsawang magsuporta. Kaya bye-bye.